So, ano yung challenge natin? Maganda. Maganda. Kunin mo na yan. And go. Bili mo na yan. Yun, oh.
May maganda akong driver ngayon.
Grabe yung braso.
Hello. <laughs> Punta kami sa SM Pampanga. You.
Meron kaming vlog.
May gagawin kami doon.
Wow. May challenge kami.
May challenge daw siya sa akin.
Mamaya namin i-explain. Pero,
<laughs> Andito na kami sa SM Pampanga. Kaya lang wala kaming mapagparkingan pa. Mukhang gilid-gilid na at nininervyos na to. <laughs> Kasi pahirapan sa parking.
<laughs> mainit po. So, ano yung challenge natin? Laki ng mukha natin.
Ano to?
Ang challenge natin, pumunta tayo sa store. Tapos meron ka lang 30 seconds para kunin yung gusto mong damit.
30 seconds?
Or kahit ano, basta pumunta tayo sa isang store. Tapos, oo, 30 seconds lang.
Maraming store. 30 seconds lang eh.
Tapos, siyempre may timer. <laughs> Tapos, kung ano yung mapili mo yun na bibilin, bawal palitan. <laughs> 30 seconds.
30 seconds.
30 seconds challenge. <laughs> Ready ka na? Ready ka na?
Yes, ready na ako. Kasi init eh.
Init? Ready ka na?
Ready na ako.
Papasok na kami sa SM. Dito kami sa SM Pampanga. Ready ka na?
Uy?
30 seconds lang, ah. Hindi ka naman.
Ilang store? Ilang store?
<laughs> Limang store. Tapos 30 seconds lang, ah. Tatimeran kita. Dapat ako din. Ba't ikaw lang?
<laughs> O, di ko din.
Daya mo naman.
30 seconds lang din.
<laughs> Kaya nga. Oh, sino muna? Ikaw muna ngayon.
Ah, sige.
Ikaw muna. So, pipili kami ng unang store na pupuntahan namin. 30 seconds lang, ah.
Ikaw magbabayad ah.
<laughs> Ha. Game. Pili na tayo ng store. Anong gusto mong store?
Eh, syempre, Regatta.
Saan mo nung gusto pumunta?
Regatta muna.
Ah, sige. Dadamputin mo?
Alam ko na dadamputin ko sa Regatta.
3, 2, 1.
1, 3.
Teka lang. Magta-timer lang ako. Bebe, game?
Teka, duga eh.
<laughs> Nagreklamo siya. 1 minute na lang daw. Sige, 1 minute.
1 minute.
Lahat ng makuha mo in 1 minute, bibiling ko. Ready ka na? Eto na kami sa Regatta.
Parang ako,
Wait. Yung timer. Timer ko ng phone. 1 minute lang ah. Daya mo na, 30 seconds lang eh.
ha?
<laughs> Game. Okay. Timer. 1 minute.
3, 2, 1.
Ay, wait! May 15 seconds pa yan, ah. Hindi ko na-edit. 1 minute 15 seconds. Dalian mo, 50 seconds na lang.
Bakit parang
Dali! <laughs>
hindi sila kagaya ng ano? Yung kulay eh. Ano ba yung kulay?
Ang ganda. 30 seconds.
Kasi mag-extra small.
31. Dali!
Eh, may extra small eh.
Bagal mo, bahala ka. <laughs>
Eh, ano eh. Hindi siya sa ano. At gano'n.
12. Ayan na, gagi 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eh! <laughs> Isa lang nakuha niya. Bagal. Yan, maganda. Isa lang. <laughs> Bagal mo kasi.
Bagal eh. Dapat 5 minutes.
1 minute nga, yun nga yung challenge. Tingnan mo ah.
Isa lang.
Isa lang. Bagal ka eh. Mabagal ka.
Babalik kami sa Regatta. May gusto pa ako doon dalawa. Sabi mo, tatlo eh.
Ano next? Ano next mo? Meron ka pang 4 na store. Kasi 5 stores. Ano next?
Penshoppe. Yun lang naman mga damit ko. Regatta, Penshoppe.
Ah, sige. Penshoppe naman. Nasaan yung Penshoppe?
Hindi ko lang.
Okay, we're here sa Penshoppe. Ready ka na ulit?
Ang hirap kasi mamili. Napakadami.
Damihan mo kasi. Wait lang. Timer ko. Wait. Kung magpindot ng start.
Saan?
Ayan, oh.
Saan ba eh?
Ready.
Hindi ko makita kasi may ano.
Ayan. Ready? Go, go, go. 50 seconds. Kuha na! Dali! <laughs> Ito mga t-shirt. Ayan. Oh, polo. 18 seconds. 16, 15. Dali! Ang bagal! 10 seconds na lang. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Wala na. Tingin? Ba, dalawa. Oh.
Sukat mo na. <laughs> Okay, go.
Wait lang.
Tingin. Tingin ka dito. Ang ganda. Kunin mo na yan.
Ah.
Yes. <laughs> P is for...
Punay.
Oh, go. Let's go. Sayang, walang size yung gray.
Sayang, isa lang tuloy ang libre.
<laughs> Pero nakakadalawa ka na. Isang regata, tas isang pensya. Kaya pa? Meron pa kaming tatlong store.
Bawal, bawal. Tatlong store or shop.
Ano yung next?
Human or bench?
Ano nga muna doon?
Siguro unang makita natin dyan, bench.
Bench muna. Bench daw.
Wala ko short.
Naghihintay lang kami ng new stock ng damit. Hindi ako kasali sa challenge. Bumili ako ng pamasok. <laughs> Pero hindi ako kasali sa challenge siya lang. <laughs>
1390.
Yay! Thank you! 1 and 2.
2 down.
Yes.
May tatlo pa ako.
Next. Next.
Bench, bench.
Okay, let's go. Uunahin na namin yung human kasi nauna siyang, ano, ready ka na ulit.
Sige, human.
<laughs> Wait lang, yung timer ko. Wait. Timer, pindutin mo. Go, go. Go. 30 seconds. 4, 3, 2, 1. Stop!
Ito na lang.
Ilan ang bili mo?
Dalawa lang.
Tingin? Short at saka... Ah, sige.
Parang, ano ba yun?
Go. Yes, buksan mo naman yung ano na maayos. Yan.
Maganda.
Oo. And go. Bili mo na yan. Yun oh, nakadalawa siya sa human. Yay! Thank you!
Dami na.
<laughs> Pang 4 na dito yung bench. After ng bench, ano?
Kumain.
Kumain na.
<laughs> Kumain muna.
<laughs> Timer! Okay, go. Parang may alam ka nang bibili na. <laughs> Ba, ayun, sa kabila. Di ba nga, ako pa yung nakaalam na <laughs> hinahanap mo.
4, 3, 2, 1.
Puro unlis ang
Yay! Diba? Ano yan?
boxers.
Puro boxers.
Yay! My God.
Nakailan ka na? 4 na yan.
Apat na, apat. Isang store na lang.
Last store. Okay, last store.
Ngiting tagumpay. Isa na lang.
Ano na yung last store mo?
Ano pa ba ang hindi ko? Eh, lang naman. Kakain muna kami. <laughs> Okay.
Ah, sige. Kain muna daw. Bago siya mamili ng last store. Merienda time. Let's eat. Nagutom.
Gutom ako.
Kamusta naman?
Dami kong nabili.
Pakita mo nga.
Dami niyang binili sa akin. May regalo ako.
Thank you.
May human. May pensya.
Ano na yung last store? 5 stores lang.
5 stars nga eh. Kasi, yan lang ang mga binibilan ko talaga ng damit. Pero kailangan natin ng
Isa pa.
isa pa.
We're gonna eat. Akin cucumber. Sa kanya tubig.
Tubig lang, tubig.
Hati lang kami sa ano. Humatakpan. Hati lang kami sa... <laughs> Hati lang kami sa ano.
Sandwich.
Sandwich. Hindi pwedeng dalawa.
Oh.
Ano to? Tuna or chicken?
Tuna. Para mas healthy. Pwede. Isa na lang, okay na ako. Yaw-yaw na lang.
<laughs>
Okay na ako. Mga damit, okay na ako. See you sa yaw-yaw.
Kailangan in 1 minute maka-order ka sa Yaw-Yaw.
Hala.
<laughs> Joke lang.
Paano kung mahaba pila?
Okay.
Yaw-yaw. Gusto ko ng yaw-yaw.
Yaw-yaw na lang daw. Yun na yung last request niya. Let's go to Yaw-Yaw!
Yaw-yaw.
Yaw-Yaw! Yan, so...
Ay, dami.
So, we're going home na. Natapos namin yung challenge.
Thank you.
Yay! Siya lang yung nag-challenge today. Okay. Tapos next time, ikaw na mo mag-isip ng challenge para sa akin.
Next time na lang siya. Okay. Sige.
Kasi ako ang ano ngayon, mastermind. <laughs> Mastermind.
<laughs> Salamat sa mastermind.
Ayan. So, did you enjoy?
Sobra. Ang dami kong nabili.
Yay! We're going home.
Yay!
Ay, hindi pala. Pupunta pala kami sa The Spot. Kila Timu.
Kila Tibo.
Thank you guys for watching. Don't forget to
Like and subscribe
our YouTube channel.
channel.
Bye guys!
Bye!
Bye mga kabebe!